Maraming salamat po, Doctor Festin. Ang panayam sa ikalawang serye ng webinar ay ipagkakaloob ni Binibining Caroline B. Dagani, F S L Specialist, Deaf Relay Interpreter, at Disability Leader, Vice Presidente ng Philippine Deaf Cultural Arts, at Board Member ng World Federation of the Deaf Regional Secretariat for Asia. Tinalakay niya ang paksang gampanin ng Filipino Sign Language sa pagbabago ng klima na ginanap noong ikalabindalawa ng Agosto twenty twenty-five. Maraming salamat po, Binibining Dagani. Sa ikatlong serye ng webinar ay binigyang talakay ni Doctor Carl E. Balita, Presidente at C E O ng Doctor Carl E. Balita Review Center at Profesor ng Graduate School sa Philippine Women's University, ang paksang pagtataguyod ng literacy sa wikang Filipino hakbang tungo sa maunlad na buhay. Ito ay ginanap ngayong ikalabing siyam ng Agosto twenty twenty-five at ang tatanggap po ng parangal para kay Doctor Balita ay si Binibining Rochelle S. Rosita. Maraming salamat po, Binibining Rosita. Para sa ikaapat na serye ng webinar, sa huling Martes ng Agosto, tatalakayin ang paksang Filipino at wikang katutubo, wika ng malayang pamamahayag sa pamamagitan ng ating ekspertong tagapanayam na si Doctor Aurelio S. Agcaoili, Chair ng Department of Indo-Pacific Languages and Literature sa University of Hawaii. Ito ay gaganapin sa ikadalawamput anim ng Agosto twenty twenty-five. Ang tatanggap ng parangal para kay Doctor Agcaoili ay si Ginoong Ace O. Garcia. Maraming salamat po, Ginoong Garcia, at maraming salamat din po, Ginoong Cañega. Ipinaaabot namin ang aming taus-pusong pasasalamat sa malawak, malalim at makabuluhang panayam. Maaari na rin pong bumalik sa kani-kanilang upuan at maraming salamat po.